Ang Israel ay naging military superpower sa kabila ng kakulangan sa likas na yaman dahil sa pangangailangan na protektahan ang sarili mula sa mga kalapit na bansa na nais silang durugin. Nakatuon ang 12% ng kanilang budget sa defense at 5% nito ay para sa armas at pananaliksik. Nagkaroon din sila ng malaking tulong mula sa Estados Unidos na umaabot sa 58 bilyong dolyar mula 2000. Dahil dito, naging mahalagang bahagi ng modernong pakikidigma ang mga sandata ng Israeli Defense Forces or IDF. Ilan sa kanilang kahanga-hangang armas ay binuo. Isa sa mga lihim ng kanilang tagumpay ay ang mabilis na pagbuo ng teknolohiya na nagbibigay sa kanila ng kalamangan sa kanilang mga kalaban. Itong nagdulot ng pag-aalinlangan sa ibang mga bansa na makipag-away sa kanila. Kaya't ating talakayin ang mga sandatang may mahalagang papel sa pagpigil ng sinumang bansa na makipagdigma laban sa Israel. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong mga klaseng video. Corner Shotgun. Ang corner shotgun ay isang intelihenteng armas na mahusay na nagbibigay daan sa mga gumagamit nito na barilin ang kanilang mga kalaban mula sa isang sulok nang hindi lantad ang katawan sa panganib. Ito ay isang propesyonal at modernong kagamitan na may dalawang mataas na kalidad ng kamera na tumututok sa target. Nagbibigay daan sa mga gumagamit na masusing obserbahan ang kanilang target nang hindi kinakailangang ilantad ang kanilang sarili. Ito ay isang makabago at epektibong kasangkapan para sa mga operasyong militar, pulisya o security sa bansang Israel. Spike Missile. Itinuturing ng Israel ang Spike Missile System bilang isang versatile anti-tank guided missiles. Ang sistema ng Spike ay karaniwang ikinakarga sa iba't ibang mga platforms tulad ng mga sasakyan sa lupa, mga helicopters, mga sasakyang pandagat at mga drones. Nagsisilbi itong depensa laban sa mga tangke, armored vehicles, barkong pandigma, sasakyang panghimpapawid at sa mga target na terorista. Mayroong iba't ibang variants ng Spike Missile System, kabilang ang Spike SR or Short Range na may single shot na kakayahan at thermal seeker na kayang umabot hanggang 800 metro. Samantalang ang Spike MR or Medium Range ay umaabot ng humigit kumulang 2.5 kilometro. Ang Spike LR o Long Range naman ay may kayang hanggang 4 na kilometro. Mayroon din silang Spike ER or Extended Range Missile System na kayang abutin ang target sa 8 kilometro. At ang panghuli ay mayroon silang Spike NLOS or Non-Line of Sight Ultra Long Range version na ipinagmamalaki ang layo na kayang targetin na umaabot sa 25 kilometro. Sa mas madaling salita, kung pinuputok mula sa Muntinlupa ang missiles na ito ay posibleng umabot hanggang Quezon City.
Smasher 270 MRLS o Multiple Launch Rocket System. Ang Smasher 270 or MRLS na kilala rin bilang ang Multiple Launch Rocket System ay isang Israeli rocket launcher. Ang M270 na binuo noong dekada 1970 ay isang mahalagang bahagi ng mga sandata ng Israel, madalas tinutukoy bilang The Big Five. Ang Smasher ay armado ng 12.2 mm Smasher rockets at sa kasalukuyan ay mayroon ang Israel ng 48 na Smasher systems. Bagamat noong una ay limitado lamang ang layong 48 kilometro, ngayon ay mayroon na silang 150 kilometro na kayang abutin ang kapital ng Syria, ang Damascus. Merkava Battle Tank. Ang Merkava ay gumaganap bilang pangunahing battle tank para sa Israel Defense Forces. Una itong binuo noong dekada 1970 at unang inilagay noong 1979 na naging pangunahing tank ng Israel. Ang Merkava ay armado ng composite armor na epektibo sa pagdepensa. Ang karga nito ay kayang tamaan ng mga target sa layong 2,000 metro gamit ang high explosive anti-tank at armor-piercing rounds. Kaya rin nito ang mga conventional rounds. Ang mga Merkava tanks ay armado ng mga missiles. Sa kasalukuyan ay mayroon ang Israel ng 2,000 na Merkava ng iba't ibang bersyon, kung saan 660 dito ay ang pinakabagong versions. Israeli Air Force. Ang Israeli Air Force na kilala rin bilang IAF ay tinatag noong Mayo 28, 1948, eksaktong 2 linggo pagkatapos itatag ang Estado ng Israel. Ito ang naging pangunahing instrumento sa pagtatanggol para sa Israel na pinangangalagaan ang buong teritoryo nito. Bukod pa rito ay nagbigay ito ng mahalagang suporta sa himpapawid at mga land forces sa panahon ng mga digmaan sa mga kalapit na bansa. Sa nakalipas na halos 3 dekada, ang Israeli Air Force ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa paglaban sa terorismo. Pinagmamalaki nito ang 648 fleets at iba't ibang sasakyang panghimpapawid at mga tauhan ng humigit kumulang 35,000 active personnel na kinumpleto ng 24,500 reservists na maaaring tawagan sa panahon ng digmaan. Jericho 3 ICBM. Ang Jericho 3 ICBM or Intercontinental Ballistic Missiles ay isang pangatlong henerasyon ng missile na naglilingkod bilang land-based deterrent ng Israel. Kayang abutin hanggang 6,000 kilometro at kayang magdala ng 1,000 kilogram na warheads. Sa ganitong taglay ay kayang abutin ng missiles na ito ang kanlurang China. Ang missile na ito ay solid-fueled, kaya't maaaring madaling ilunsad na may minimal na paghahanda. May yields itong 20 kilotons kumpara sa 16 kilotong atomikong bomba na ibinagsak sa Hiroshima. Sa kasalukuyan, ang Jericho 3 ay ang pinakamalakas na sandata ng Israel laban sa posibleng mga kaaway.
Iron Dome System. Ang hindi mawawala sa ating listahan ay ang Iron Dome System. Isang teknolohiyang pangmilitar na may kakayahang magtukoy ng mga potensyal na missile na paparating mula sa kalaban. Ito ay may kahusayan sa pagsasailalim ng deteksyon sa mga missiles na nagbabanta sa seguridad. At kapag natutukoy ang mga missiles na ito, ito'y nagpapalipad ng mga rockets mula sa lupa na maaaring sumagasa sa mga missiles sa ere bago pa ito makarating sa kanilang target. Ang sistemang ito ay nagbibigay daan sa mga mabilisang pagsugpo ng mga mapanirang missiles bago pa ito magdulot ng pinsala. Sa ganitong paraan, ito'y nagbibigay ng proteksyon at kaligtasan sa mga sibilyan at kritikal na infrastruktura mula sa mga potensyal na panganib. Eyeball R1. Ang Eyeball R1 ay mapagkakamalan mong laruang bola lamang, ngunit ito ay isang sopistikadong robot na nilagyan ng kamera at mikropono. Kapag walang katiyakan kung gaano karami ang mga kalaban ang maaring nasa loob ng isang gusali, inihahagis lamang ito at nagbibigay sa iyo ng isang mata at tainga sa loob. Ang robotic device na ito ay may kapasidad na pahusayin ang situational awareness sa pamamagitan ng pag-relay ng visual at auditory information na ginagawa itong isang napakahalagang tools para sa surveillance at reconnaissance.